Kuya, yung phone ko rin, oh, sira na. Kailangan ko na ng bago.
Ay, pasensya na po. Excuse po muna ha. Mag-uusap lang kami ng asawa ko. 2 years nga akong nawala. 2 years ko yung binubuhay ang dalawang yan.
Eh kasi itong asawa mo nakakairita.
Ano ba yan, Aya?
Pinapalinis ako, kuya.
Alam mo naman si nanay, di ba? Kahit konting respeto. Kaya buti na nga nagluluto siya eh.
Ako ang pamilya mo.
Carlito!
Yes, ma'am.
Kailan pa magpapadala si Aya? Diyos ko, wala na akong pang 2 weeks talaga.
Sabi ko nga sa'yo, by Monday pang padala noon.
Kuya, yung phone ko rin, oh, sira na. Kailangan ko na ng bago.
Patingin nga.
Yan, oh.
Ah, oo nga no. Don't worry. Pag nagpadala na si Aya, bibigyan kita ng cellphone.
Ay.
For sure yun. At ikaw din, ma'am. For sure, bibigyan kita ng jewelry para marami ka ng ano, magawa sa ano, sa life mo.
Ay?
Ay, kaya mahal na mahal kita, anak eh.
<laughs>
Lagi na lang siya inuuna mo. Malapit ng birthday ko, hindi ko pa nakukuha yung bagong cellphone ko.
Yung paa mo na naman, oh. Ibaba mo nga yan.
Eh?
Diyos ko, bura na ako talaga.
Mahal!
Uy, Aya. Kamusta? Bakit hindi ka naman nagpasabi na darating ka na pala? Ano ba dito?
Eh, surprise nga, di ba?
Ah.
Pero ako yata yung na-surprise.
Hello?
Nandito pala kayo.
Ah.
Mano po?
Hi, te.
Hello. Mabuti naman at nandito tong dalawang to.
Oo, talagang pinapunta ko sila dito kasi nga wala akong kasama. So, kailangan ko na may makakatulong dito sa bahay natin.
Ganun po ba? Ah, matagal na ba kayo dito? 2 linggo?
<laughs> Hindi po, te. Simula pa nung ano, umalis ka.
Simula nung umalis ako eh. More than 2 years na yun ah. Ha?
<laughs>
Hindi ko ata alam yun.
Eh, kasi ate, mas maigi nang nandito kami kasama ni Kuya. Kasi kung wala kami dito, baka sino-sino yung mga babaeng pinapapunta niya dito.
Oo, Han.
Di ba? Di, Mama?
Alam ko naman at kilala ko naman yung kapatid mo. Alam kong hindi niya magagawa yan sa akin, mambabae. Kaya nga, kasal kami. Tsaka,
Manugang, baka naman may pasalubong kami dyan. May pa-chocolate, o kaya pabango, alam mo na.
ay, wala po eh, kasi kinapos po ako.
Hmm?
At tsaka, mahal, araw-araw tayong naka-video call, di ba?
Mahal.
Ba't hindi ko alam nandito tong dalawang to at dito na pala nakatira to?
Ah.
Eh, kasi ate, mas gusto namin kasama si Kuya kaysa magkalayo kami ng tirahan. Di ba, Ma?
Alam mo naman, Manugang, mahal na mahal ko yung anak ko na yan.
Eh, mahal ko din naman po yung anak niyo eh.
Teka lang ate, siguro kaya hindi ka nagpadala no kasi dala mo yung cellphone ko. Yung hinihingi ko kay Kuya, bagong cellphone. Sira na, kailangan ko sa school ng bago eh.
Oo, mahal.
Nanghingi siya ng phone?
Oo, mahal.
Hinihintay namin yung padala mo.
<laughs>
Eh, surprise pa rin pagdating mo. Siguro dala mo na.
Okay. Nay, Pasensya na po. Excuse po muna ha. Mag-uusap lang kami ng asawa ko.
Ay, sige. Bilisan niyo, tiha, kasi baka kahit wala kang sinasabing pasalubong, meron pa rin kami galing sa'yo.
Sige, sige. Tara, sa kwarto.
Aya,
Ano ba naman yun, mahal? Ba't hindi mo sinabi sa akin? Nandito pala yung nanay at kapatid mo.
eh kasi kailangan ko talaga na nandirito sila, di wala nga akong kasama.
Ano yan? Hindi mo kayang mag-isa? Ha?
Aya naman, alam mo naman na 2 years ka na wala, di ba?
2 years nga akong nawala. 2 years ko yung binubuhay ang dalawang yan?
Eh anong gusto mo?
Sabihin mo nga sa akin.
Hindi ko sila patirahin dito, tapos magdala ako ng iba?
Bakit sinabi ko ba yan?
Hindi porke ikaw ang nagtatrabaho, ikaw lang masusunod. Wala na ba akong karapatan dito sa bahay?
Wala akong sinasabing ganyan. Wala akong sinasabing wala kang karapatan. Ang sa akin lang, karapatan kong malaman kung sinong titira sa bahay na to.
Aya, karapatan din nila pumunta dito. Pamilya ko sila. Mag-asawa tayo, di ba?
Pamilya mo nga sila. Pero sinong nagpapakain sa kanila? Sinong tumutusto sa bahay na to? Di ba ako?
Ayan na naman, pinapamukha mo na naman sa akin na wala akong kwentang asawa, na wala akong trabaho, at ikaw magaling kasi ikaw may trabaho ka.
Hindi ko pinapamukha sa'yo yan.
Hindi, yun ang pinalalabas mo, Aya.
Ano ba? Ano ba, Carl? May karapatan ako.
Ganito.
Kasi ako ang nagtumutustos sa bahay na to. Ako ang nagpapadala ng pera. Kaya pala, halos na lang buwan-buwan, weekly, nagpapadala ako.
O sige.
Maya't maya humihingi ka ng pera. Kasi saan? Sa ina mo at sa kapatid mo? Ha?
Dahil kailangan nila ng pera, Aya.
Bakit tayo? Kailangan din natin ng pera. Kaya nga nagtrabaho ako sa abroad eh. Para makaipon tayo, bumubuo tayo ng pamilya.
So anong gusto mong gawin ko?
Sana sinabi mo lang sa akin. Sana sinabi mo na dito na rin sila nakatira. Nagpakahirap ako eh.
So ngayon, papipiliin mo ko? Kung ikaw o ang pamilya ko?
Hindi kita pinapapili, Carl. Ang sa akin, gusto ko lang malaman eh.
So dapat maintindihan mo din ako.
Ay, Carl. Ayun, dumi-dumi ng bahay. Wala man lang naglilinis.
Init?
Eden,
<laughs> Aray! Ang tenga ko!
ang dumi-dumi ng bahay, ang kalat. Hindi ka man lang naglilinis dito.
Ba't ako maglilinis? Eh, galing ako sa school, ate. Tsaka nakakapagod mag-aral. Ikaw mag-aral. Ako dito sa bahay.
So dahil nag-aaral ka, hindi ka na pwedeng maglinis dito. Ganun ba yon?
Oo, kasi hindi naman ako katulong eh. Estudyante ako eh.
<laughs> Kailan lang nangyaring ganyan? Tsaka ba't ka nakahilata dyan? Sofa yan oh, hindi yan kama. Kailan lang naging kwarto yung sala?
Ate, dito ako komportable. Tsaka, ba't ka ba nakikialam? Ikaw lang yung nakikialam dito ah. Simula nung dumating ka. Kahit ano naman gawin ko dito, walang nakikialam eh. Okay lang kay kuya tsaka kay mama.
Baka nakalimutan mo. Onyo, nakikitira lang kayo dito. Bahay ko to at ng asawa ko. Wala kayong karapatan dito.
Asawa mo, kuya ko. So may karapatan ako.
Sumasagot ka pa talaga eh. Maglinis ka nga!
Ayoko nga!
Ikaw kababae mong taon, burara ka.
Eh?
Ano ba yung pinag-aawayan yung dalawa? Hanggang sa labas, rinig na rinig ang boses nyo.
Eh kasi itong asawa mo nakakairita.
Ano ba yan, Aya?
Pinapalinis ako, kuya.
Aya, bakit mo nga naman pinaglilinis to? Eh, nakita mo nang galing ng school. Pagod. Kaya mo muna magpahinga.
Anong ibig sabihin mo dyan, Carlito, ha? Ako lang ang pwedeng maglinis sa bahay? Nakikitira yung kapatid at nanay mo, ah!
Hindi naman sa ganoon, Aya. Bigyan naman natin kahit konting konsiderasyon si Eden. Di ba galing siya ng school?
Konsiderasyon? Sinasabi mo? Paano ako? Ako nagtrabaho sa abroad, ah. Ako ang nagpakahirap doon.
Ayan na naman tayo, Aya.
Para itusto sa bahay na to. Tapos ano, ako hindi ba napapagod? Ha? Paglinisin mo yan. Babae yan. Huwag yung tamad dito, puro lang higa. Nakakahiya naman sa inyo.
Kagagaling natin sa eskwela, pinapalinis tayo agad, kala mo kung sino.
Pagpasensya mo na, Eden. Ganyan talaga ate mo.
Kakainis eh. Pagsabihan mo naman yan kahit minsan. Pakailamera.
Sige, pagsasabihan ko. Huwag kang mag-alala.
Mami, sarap naman ng luto mo.
Di ba paborito mo to, Eden?
Ay, oo.
Sarap-sarap nito, ah.
O, Nay.
Na,
Nagluto ka na pala. Akala ko kasi hindi pa kayo napagluto eh. Sarap naman yan.
siyempre, anak, sarap-sarap nito.
Ano po yan?
Pasta.
Ah, okay. Pasta. Nga po pala, ano po palang sahog niyan?
Baka.
Baka po.
Mm-mm.
Hindi po ba nasabi sa inyo ni Carlito po na bawal po ako sa baka? May allergy po ako.
Wala naman siyang sinasabi, anak eh. Saka paborito namin tatlo to eh.
Oo nga. Tsaka ate, nag-aarte-artehan ka lang siguro. Wala naman sinasabi si kuya at nababanggit sa amin. Kaya kumain ka na. Kung ayaw mo magutom.
Gusto mo ako mamatay? Ha?
Eh di magluto ka na sa'yo. Oh, ang daming arte.
Bayaan mo na kasi. Kainin na natin tatlo.
Oo nga.
Nasaan na si kuya mo?
Bakit
Diyos ko, ang tagal-tagal naman niya.
kailangan sabihin sa'yo ni Carlito ng asawa ko na bawal ako sa baka? E di sana tinanong niyo po muna ako, Nay.
Alam mo, kahit anong lutuin ko dito, kinakain nila.
Tsaka wala kaming patakaran dito, no? Kahit anong nasa rep, niluluto namin. Kasi wala kami mga allergy.
Wala po bang ibang pagkain dyan na pwedeng lutuin?
Ito lang ang pwedeng lutuin ngayon araw na to eh. Nakabudget na kasi.
Nay, mukhang masarap yan ah. Sarap naman yan.
Siyempre, paborito natin yan.
Maya-maya, kuya, kakain na tayo.
Oo nga eh. Ba't Aya, naririnig ko na naman yung boses mo hanggang sa labas na naman. Ano naman problema?
Problema?
E di asawa kita, di ba? Alam mong bawal ako sa baka. Tinatanong ko lang yung nanay mo.
Alam mo naman si nanay, di ba? Kahit konting respeto. Kaya buti na nga nagluluto siya eh, para sa atin eh. So kung gusto mo, mag-order na lang.
Order na naman. Tapos, kaninong pera? Sa akin? Gastos ko na naman.
Aya, ito na naman tayo. Huwag na masarap ng pamilya mo.
Nakakahiya naman sa inyo.
Hayaan niyo na. Hayaan niyo na.
Kain na tayo, di ba? Oh, yan.
Kuya, kunin mo yung mga plato dyan. Tara na.
Oh, kain na tayo.
Sa lamesa tayo. Mainit na eh. <laughs>
Nakakahiya sa bahay to.
Saan ka pupunta?
Lalayas! Lalayas sa sarili kong bahay!
Hindi ko naman sinabi na lumayas ka, Aya.
Hindi. Ano yung ginagawa mo? Palagi mong pinagtatanggol yung pamilya mo. Ako.
Pamilya ko yun.
Pamilya mo, Carl. Ano ako? Di ba pamilya mo rin ako? Asawa mo ako? Ha?
Ano ba?
Hanggang kailan tayo ganito, Carl? Hanggang kailan? Hanggang nandito yung pamilya mo, hindi tayo matatahimik. Wala tayong sarili pamumuhay.
Paulit-ulit tayo, paulit-ulit tayo, Aya.
Paulit-ulit. Kasi paulit-ulit nangyayari eh. Bahay natin to! Binuo natin to! Nagpakahirap ako sa abroad para sa atin! Pero pinapatira mo yung pamilya mo dito. Sino nagtutustos ako, di ba?
Kasi nga wala na silang mapupuntahan. Ako lang ang pamilya rin nila.
Ganito na lang. Mahal mo pamilya mo, di ba?
Oo, mahal ko.
Mahal mo pamilya mo. Okay. Pumili ka. Ako ang pamilya mo.
Aya, ako papipiliin mo. Pamilya ko at ikaw. Tingnan mo, paano ko pipili?
Paano ka pipili? Kasi pinagtatanggol mo palagi yung pamilya mo!
Hindi ko sila pinagtatanggol. Tama lang naman yung sinasabi ko sa'yo, di ba?
Wala akong karapatan sa bahay. Ano to, Carl? Nakakabago din ako!
Alam mo, wala nang patutunguhan to pag-uusapan nating dalawa. Wala nang patutunguhan talaga.
Lagi ako mali. Ako mali. Bahay natin to. Ay, tama na. Lumabas ka muna. Tsaka na tayo mag-usap.
Ako, napagdesisyonan ko na. Babalik ako sa abroad. Doon may buhay ako. Doon may mga karapatan ako. Lumabas ka.
Ikaw bahala ka kung anong desisyon mo! Aya, may sasabihin sana ako eh. Sorry ah. Sorry sa mga nagawa ko sa'yo. Sorry dahil pinatira ko dito ang pamilya ko na hindi ko man lang sinasabi sa'yo. Na nag-expect ako na mapapadala ka ng maraming pera, tapos hindi ko naisip na nagtatrabaho ka abroad kung gaano hirap ang ginagawa mo para sa amin. Sana mapatawad mo ko ah.
Mahal, asawa mo ako eh. Dapat wala kang tinatago sa akin. Wala naman akong pakialam sa pera eh. Wala akong pakialam na pinatira mo dito yung pamilya mo.
Yun nga, mahal yung mali ko. Hindi ako naging tapat sa'yo. Inilihim ko na itago sa'yo na ang pamilya ko pala ay dito tapos ikaw. Hindi ko man lang inisip. Sana mapatawad mo ako ah.
Sa mga maliit na bagay, naglilihim ka na. Paano pa kaya sa ibang bagay, di ba? Kaya di naman kita nilalayo sa pamilya mo eh. Alam kong mahal mo yung pamilya mo. Pero bumubuo tayo ng pamilya eh. Dapat ako na yung priority mo. Sana next time hindi ka na magsinungaling sa akin, wala ka nang itago.
Anak, sorry ah. Naging kampante kasi kami. Dahil kasama ko yung mga anak ko. Sana mapatawad mo kami.
Ate, pasensya din ah. Kasi naging masama akong kapatid din sa'yo. Sorry talaga. Hindi ko naman gustong gawin yun eh, pero napuno lang siguro ako. Nadala sa emosyon.
Pasensya na rin kayo sa mga nasabi ko. Bahay yun din naman to eh. Pamilya kayo ng asawa ko. Kaya sana mapatawad yun din ako.
Ate, huwag kang humingi ng tawad sa amin. Kami naman yung may kasalanan eh. Tsaka, ate, salamat po pala ha. Kasi sa mga perang pinadala mo, nakapag-aral ako ulit. Tsaka malapit na akong graduate.
At saka maraming salamat na kundi dahil sa tulong mo, wala kami matitirhan. At wala kaming kakainin.
Okay. Okay lang po yun, Nay. Welcome po kayo anytime dito sa bahay.
Salamat.
Mahal po kayo ng asawa ko.
Paano yan? Alis na ako sa Makalawa. Babalik na ako sa abroad. Kaya, mahal, sabihin mo lang sa akin kung magkano ang kailangan panggastos dito sa bahay, pati nila nanay at ni Eden.
Mahal, napag-isip-isip ko kasi na total, ako ang padre de pamilya dito. So, napag-isip ko na sasama na lang ako sa'yo sa ibang bansa para magtrabaho. Para at least, hindi na ikaw lagi ang magpo-provide para sa pamilya ko. Ako naman. Tsaka mahal, alam mo naman na mahirap ang long distance. Kaya gusto kong magkasama tayo. Nanay, Eden, sa sitwasyon natin ngayon, pinagbilin ko muna kayo kay tita. Doon muna kayo titira hanggat di pa ako sumasahod. Doon muna kayo. Susuportahan ko na lang kayo pagka sumahod na ako.
Mahal,
Yes, mahal.
since sasama ka naman sa akin sa abroad, dito na lang sila titira, si nanay at saka si Eden. Sila na munang titingin ng bahay.
Salamat, anak.
Ano ba yan? Saka tayo nagkapatawaran, saka pa kayo aalis. Pero naiintindihan po namin na kailangan yung mag-abroad. Tsaka doon na rin siguro mag-start ng bagong pamilya.
Mag-iingat kayo mga anak ha. Mamimiss ko kayo.
Opo.
Oo nga. Sa video chat tayo.